Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Makro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Tama nga itong si Elias sa kanyang hinala. Hindi nga ganon kalakas ang mga ito kumpara sa kanyang mga tangan. Panandaliang namanhid ang buong katawan ng mga ito na naging dahilan para maundayan niya ng pagsaksak ang liig ng isa na naging dahilan para matuhog ito sa may liig at sumirit agad ang maraming mga dugo. Pagbagsak nito sa lupa, nangingisay pa ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na binawian ng buhay. Matapos na mapatay niya ang isa, dinaluhong na din itong si Elias ang isa pa para tuluyan ng patayin ang lahat ng mga ito. Sunod-sunod na ang ginawa nitong si Elias ng mga pag-atake, kaya wala nang nagawa ang isang antingero. Hindi na nito nailagan pa ang mga pag-atake nitong si Elias. Napaluhod na ito sa lupa at napasuka na ng dugo at sapo na naman ang sugatan nitong tiyan. Pagkatapos wika nitong si Elias. <laughs> Ikaw ang bibigyan ko ng regalo, kaibigan, dahil bubuhayin kita sa mga pagkakataon na ito. Ngunit tandaan mo, sa sunod natin ang pagkikita, gigilitan na kita sa liig. Bubuhayin kita ngayon para maiabot mo kay Magno ang aking pakay sa kanya. Sabihin mo sa pinuno ninyo na mag-iingat siya sa lahat ng oras dahil para akong anino na bubuntot sa kanya para pugutan ko ng ulo ang pinuno ninyo. Kulang pa ang kamatayan ninyo para sa mga nagawang kasalanan ng inyong grupo.
Pagkatapos agad na inundayan nitong si Elias ng saksak ang isang antingero na tinamaan niya kanina sa may tiyan. Sunod-sunod ang ginawa ni Elias kaya agaran na itong namatay. Habang ang huling kalaban na sa mga pagkakataon na iyon nakaluhod na sa lupa, hinayaan na ito ni Elias na mabuhay. May mga nakikitang mga tao na kasi itong si Elias na nagtatakbuhan papunta sa bahay na iyon. Maaring nakikita siguro ng mga ito ang buong kaganapan. Kaya maaring makikiusyoso ang mga ito at tumawag ng mga pulis. Kaya mabilis nang tumalon itong si Elias doon sa pader palabas. Pagkatapos tumakbo agad ito papunta doon sa kinaroroonan nitong si Roman na sa mga pagkakataon na iyon nakahintay na sa kanya doon sa gilid ng isang gusali. Nagkagulo na agad ang mga tao doon. Ngunit walang kaalam-alam ang mga ito na nakakasalubong na nila itong si Elias. Agad kasi na nagsuot ng mahabang manggas itong si Elias at itinago ang kanyang kamay na duguan, pati na rin ang kanyang punyal. At pagkatapos walang anumang umalis na ang mga ito doon sa lugar. Mabilis na pinaharurot nitong si Roman ang sinasakyan ng mga ito. Ngunit walang balak na bumalik ang mga ito doon sa kabilang bayan. Ang pupuntahan nila ngayon ay ang bahay ng kaibigan nila ni Roman at Israel na nasa kabilang barangay lamang. Ilang kilometro lamang ang layo galing doon sa merkado. Makalipas ang ilang mga minuto, binaybay na ng sinasakyan nila ni Elias ang tulay patawid doon sa kabilang bahagi ng lugar. May mga nakikitang bahay sina Elias doon sa gilid ng sapa at ayon kay Roman, mga kaibigan at kakilala nila halos na mga taong naninirahan doon sa lugar na ito. Kaya ligtas sila kung sakaling sundan sila ng mga pulis. Pagdating nga ng dalawa doon, agad na tuwang-tuwa ang mga kaibigan nila. Agad na itinago sina Elias at Roman doon sa panghuling bahay na nasa unahan nang mapag-alaman ng mga ito na may napatay sila. Habang doon sa lumang bahay, nagkagulo agad ang mga taong nandoon. Dumating na din ang mga pulis at hindi makapaniwala ang mga ito na napatay nang hindi pa nakikilalang salarin ang mga antingerong ito. Kilala kasi ang grupo nitong si Magno na walang kinatatakutan. Ang grupo pa nga ng mga ito ang kinatatakutan sa bayan na iyon. Kaya ang karamihan sa mga tao natutuwa sa mga pangyayaring iyon. Kaya ang mga taong nakakita, maliban sa mga nahuling dumating nang tanungin ang mga ito ng mga pulis kung nakita ba ng mga ito ang salarin, nagsisinungaling ang mga ito. Hanggang sa lumipas ang ilang mga minuto, dumating na din doon ang grupo nitong si Magno.
Agad na bumalik ang mga ito sa kanilang kuta nang mabalitaan ang mga nangyayari. Galit na galit ito at nagwawala. Habang dinala nila sa ospital ang kaisa-isang nabuhay doon sa apat na mga antingero. Wika nitong si Magno. Danilo, nakikilala mo ba ang pagmumukha ng sumalakay sa inyo? Hindi matatapos ang araw na ito na hindi ko maipaghiganti ang ginawa ng demonyong iyon sa inyo. Sinabi naman ng antingero ang lahat na ibinilin sa kanya nitong si Elias. Kaya mas lalong nagpuputok sa butsi itong si Magno. Ngayon, alam na niya ang dahilan kung ano ang motibo ng mga pag-atake sa kanyang mga kasamahan. Paghiganti ang pakay nito sa kanila dahil sa kanilang ginawang pagpatay doon sa kanilang kasamang antingero na si Israel. Ngunit ang katanungan ngayon sa kanilang isipan, sino ang gumawa nito? Ayon kasi kay Danilo na hindi niya kilala ang umaatake sa kanila. Malaki at matangkad, iyon lamang ang inilarawan nitong si Danilo sa pagkakilanlan sa hitsura nitong si Elias at ang pangalan nitong Elias. Ngunit plano nitong si Magno na matapos na maihatid nila itong si Danilo doon sa ospital, gagalugarin na nila ang buong bayan para hanapin ang taong may pangalan na Elias. Makalipas ang ilang mga minuto, nang makarating na ang mga ito doon sa ospital, agad na pinulong nitong si Magno ang mga natitirang mga kasamahang antingero. 6 ang mga natitirang kasama niya. 3 sa mga ito ay mga bago, ngunit sanay na sa mga bakbakan. Galit na galit itong si Magno dahil sa nangyayari sa kanyang mga kasamahan. Una nilang plano, hahanapin nila ngayon ang mga taong maaaring saksi sa mga pangyayaring iyon. Ngunit kapag wala silang mapala, doon na didiretso ang mga ito doon sa kabilang bayan para puntahan ang bahay na tinitirhan dati nitong si Israel. Ang bahay ng kapatid nitong si Manang Gina. Sigurado ang mga ito na alam ng mga ito kung sino ang kumakalaban sa kanila ngayon na isang antingero. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Elias, sa mga pagkakataon na ito, agad na nagpasya itong si Elias na muling bumalik doon sa lugar ng merkado. Naiisip kasi nito na baka magdesisyon ang grupo nitong si Magno na maghiganti ang mga ito sa pamilya ni Manang Gina kapag hindi siya nakita ng mga ito. Wika nitong si Elias kay Roman. Kailangan natin na hanapin ang natitirang membro ng mga antingero, Roman. Nangangamba akong baka ang pamilya ni Manang Gina ang paghigantihan ng mga ito.
Agad din na naisip iyon nitong si Roman, kaya sumang-ayon din agad ito sa sinasabing iyon nitong si Elias. Nang mapagtanto nilang walang mga pulis ang nakakasunod sa kanilang pinagtataguan, mabilis nang pinatakbo ng mga ito ang kanilang sasakyan pabalik doon sa merkado. Maaga pa lamang ang gabing iyon at agad na nagtungo sina Elias doon sa merkadong kinaroroonan kanina ng labanan para manmanan doon ang lugar at makapagtanong-tanong tungkol sa grupo nila ni Magno. Pagdating ng mga ito, agad na naglalakad na ang dalawa at nagtanong-tanong sa ilan sa mga naroroon. May mga nagsasabing umalis ang grupo nitong si Magno. May mga nagsasabing dinala din doon sa ospital ang sugatan nitong kasamahan. Ngunit nang makarating na ang mga ito doon sa mga nakahilirang mga tindahan at nagtatanong na sana itong si Elias, biglang pumarada sa kanilang tapat ang dalawang mga sasakyan. Agad na bumaba ang mga ito at lumapit doon sa isang tindahan na katabi sa tindahan na napagtanungan nila ni Elias. At gulat na gulat itong si Roman dahil kilalang kilala niya ang mga ito. Agad na nakikilala nitong si Roman itong si Magno at ang mga dating kasamahan nito. At huli na para makapagtago itong si Roman dahil napalingon na din sa kanya ang kanyang mga dating mga kasamahan. At agad na nakikilala itong si Roman. Agad na bulong nitong si Roman kay Elias. Elias, naloko na. Iyan na ang grupo ni Magno. Si Magno ang nakasuot ng sombrerong kulay itim. Kaya agad na napalingon itong si Elias doon sa kinaroroonan ng grupo nitong si Magno. Samantalang ang mga dating kakilala ni Roman at mga kasamahan, mabilis nang naglalakad ang mga ito papunta doon sa kanilang kinaroroonan. Kasama na din ng mga ito ang kanilang pinuno na si Magno. Agad nang nagpalingon-lingon itong si Elias sa buong paligid at kinalkula ang sitwasyon. Batid niyang anumang oras maaaring makikilala na ang kanyang pagkakilanlan dahil magtataka ang mga ito kung bakit nandito sa kanilang lugar itong si Roman, kasabay pa ng mga kamatayan ng mga kasamahan ng mga ito. Kaya hindi malayong maghinala ang mga ito sa kanila. Kaya kailangan niyang humanda. 8 mga katao ang kasama nitong si Magno na papalapit sa kanila. 6 sa mga ito, batid agad nitong si Elias na may mga tangan ang mga ito. Samantalang may 4 pang mga tauhan itong si Magno doon sa mga sasakyan. Tigdadalawa sa bawat isang sasakyan. Nagkarga na din agad itong si Elias at nakahawak na agad ngayon sa kanyang punyal. Itong si Roman, sobrang kinakabahan na ito ngayon. Alam niyang anumang oras magkakaroon na ng labanan.
Niluwagan na niya ang pagkasuksok ng kanyang punyal sa kanyang tagiliran para agad niyang mabunot ito kung kinakailangan. Nang makalapit na ang grupo nitong si Magno sa kanila, agad na wika nitong si Magno kay Roman. Roman, nakapagtataka naman yata na makikita kita sa lugar na ito. Matalim ang mga titig nitong si Magno kay Roman na parang may mga katanungan ngayon sa isipan nito na kailangan na masagot. Napansin din agad nitong si Elias na mabilis nang pumalibot sa kanila ang mga kasamahan nitong si Magno. Ngayon, naisip na nitong si Magno na maaaring may kinalaman itong si Roman sa mga nangyayaring kamatayan sa kanyang mga kasamahang antingero. At napatitig din ito ngayon sa kasama nitong si Roman. Nakakaramdam kasi ng kakaibang lakas ng pwersa ng mga tangan itong si Magno galing kay Elias. Muling wika nito, Roman, ipakilala mo naman kami sa kasama mong ito. Mukhang mayroong kakaibang tangan ito. Ano ang pangalan mo, kaibigan? At ano ang sadya ninyo sa lugar na ito? Napangisi na lamang itong si Elias. Sagot naman ito na nakipagtitigan na din nitong si Magno. Ang pangalan ko ay Elias. Mahalaga ang pakay ko sa lugar na ito. Dahil hinahanap ko ang mayroong pangalan ng Magno, ang pumatay kay Manong Israel. <laughs> Mukhang ikaw na yata iyon, kaibigan. Ngunit pakiusap lamang. Ayaw kong may mga madamay sa ating labanan. Doon natin tatapusin ang ating usapan sa mas malawak na lugar at walang madadamay na ibang mga tao. Pagkatapos, agad na naglalakad itong si Elias papunta doon sa kabilang kalye. Pagkatapos, agad na wika nitong si Elias kay Roman. Roman, tumakbo ka na. Bumalik ka na doon sa ating sasakyan at ihanda mo ito sa lahat ng mga pagkakataon. Tulad ng dati, sa lugar na ito iparada mo ang ating sasakyan at hintayin mo ang aking pagbabalik. Agad naman na tumalima itong si Roman. Kanina pa ito nilukuban ng takot. Agad naman na kumilos ang mga kasamahan nitong si Magno para sundan ang tumatakbong si Roman. Ngunit bago pa makakilos ang apat, agad na nasa kanilang harapan na itong si Elias at mariin nang binabawalan ang mga ito. Wika nitong si Elias, Ako ang kalaban ninyo. Ngayon, huwag niyong kantiin si Roman. Huwag kayong masanay na pumatay ng mga mahihina lamang. Agad din na sinaway ang mga ito nitong si Magno. Tama na yan. Hayaan niyo na ang Roman na iyon.
Elias ang pangalan mo, hindi ba? Tara na, doon na natin tatapusin ang mga ito sa dulo ng kalye. Nagkatitigan muna ng ilang mga segundo ang mga ito bago muling naglalakad itong si Elias, habang nakasunod naman sa kanya ang grupo nitong si Magno na nakahanda na ang kanilang mga armas. Habang ang dalawa sa kanyang mga tauhan na walang mga tangan, agad na pinabalik ito ni Magno doon sa kanilang mga sasakyan. Wala namang magagawang tulong ang mga ito at agad na mapapatay lamang. Pagliko ng mga ito doon sa kalye, papunta na doon sa dulo ng lugar na iyon. Huminto na sa paglalakad itong si Elias dahil napakatahimik na ang lugar na iyon. Wala nang taong nakikita itong si Elias at hangganan na din iyon ng kalsada. Dead in na kasi ang bandang iyon bukod sa mga mataas na pader, mga damo at ilang mga ligaw na halaman ang makikita doon sa paligid. Huminto na din sa paglalakad ang grupo nila ni Magno. Nang makalapit na ang mga ito kay Elias, agad na wika nitong si Magno na halos hindi na mapigilan ang naramdamang galit. Hindi kita kilala, Elias. Wala din akong narinig tungkol sa pangalan mo. Hindi ko alam kung saan ka nanggagaling na lupalop. Ngunit batid kong paghiganti ang pakay mo ayon na kay Danilo, ang nag-isang buhay sa mga pinatay mo na mga kasamahan ko. Dahil sa ginawa mo sa aking mga tauhan, isusunod kita ngayon kay Israel. Sagot naman itong si Elias. <laughs> Ang pangalan ko ay Elias, isang panday na nanggagaling sa bukirin ng Katikugan. Marami-rami na din akong mga napatay na mga kampo ng demonyo na katulad ninyo. Hindi na bago sa akin ngayon ang pakikipaglaban sa mga katulad ninyo. Isang mabait na antingero si Manong Israel. Pilit niyang nilalabanan ang mga kampo ng kadiliman para sa mga tao sa bayan ng Marta. Ngunit dahil lamang sa salapi, nagawa niyong patayin ang dati niyong kasama. Mga wala kayong puso, mga gahaman kayo sa pera. Tatapusin ko kayong lahat ngayon. Papatayin ko kayong lahat at nang matapos na ang kasamaan ng grupo ninyo. Nagimbal din itong si Magno dahil sa sinabing iyon nitong si Elias sa pagkakaalam nito tungkol sa nagbayad sa kanila ng malaking pera, ang pamilya ng mga aswang. Kaya mas lalong nagsumidhi ngayon ang kagustuhan nitong si Magno na mapatay na itong si Elias. Kaya agad nautos nito sa mga kasamahan na patayin na itong si Elias. Kaya agad nang umaatake ng sabay ang anim na mga antingero kay Elias. Bit-bit ng mga ito ang iba't ibang uri ng mga patalim.
Agad na nagpakawala ng mga pag-atake ang mga ito. Agad naman na sinunggaban nitong si Elias ang isang kalaban na nasa kanyang kanang bahagi at dinamba na niya ito hanggang sa magpagulong-gulong ang mga ito doon sa damuhan. Habang panay ang ginawang mga pagsaksak nitong si Elias sa katawan ng kalabang antingero. Sunod-sunod na agad na sumirit ang maraming mga dugo galing sa mga natamong sugat nito sa katawan. Agad naman na pumihit ng takbo ang mga kasamahan nito para tulungan ang kanilang kasama. Gulat na gulat din ang mga antingero sa ginawa nitong si Elias. Ilang sandali lamang, tuluyan nang nawala ng buhay ang isang antingero. Pagkatapos, muling nakatayo na itong si Elias at sinalubong na ng mga pag-atake ang mga papasugod ng mga antingero. Panay din ang buka ng bibig nitong si Elias para panatilihin na pulido ang kanyang mga puder. Naramdaman kasi nitong si Elias na may mga ipinakalat din ng mga usal ang kanyang mga kalaban sa paligid. Kailangan niyang mapanatili ang kanyang depensa sa mga usal. Isang pagkakamali lamang, maaaring katapusan na niya. Nang mahawakan nitong si Elias ang isang antingero, agad na niyang hinila ito at pinagsasaksak. Kahit na naiwasan pa iyon ng antingero ang kanyang ginawang pag-atake, ang kanyang ginawang pagtuhod ang tumama naman sa sikmura nito na naging dahilan para mapaigik ito at mapaluhod doon sa damuhan. Samantalang itong si Magno, nasa likuran lamang ito ng kanyang mga tauhan na patuloy na nakipaglaban doon kay Elias. Mariin lamang itong nagmamatyag sa maaaring kahinaan ng kanilang kalaban ngayon. Pinag-aralan ito ni Magno dahil nakita niyang kakaibang antas ang lakas at bilis nitong si Elias.